Pinakadulo na siya.
Tawanan.
Pila, pila. Larry, pabalik mo sa akin na pagkatapos mo.
Ala!
Nag-una-una siya. Sa dulo na siya.
Ay! Wala na akong palaman.
Hindi lang kasi. Hindi na yan, oh. Isang sir.
Uy, tinapay. Mike, tinapay, Mike.
Malambot to bagong luto.
Mm.
Puto. Kala nyo ha? Gusto ko naman kumayawa. Gusto ko yawa. Kahit ang kanin.
Si Gabi.
Pakbit. Mga tira-tira ko doon sa'yo. Tira doon din ang mga tira-tira.
Nawala yung liver's bread.
Ano pa nagawa nun?
Okay daw, okay.
Dami, ma'am.
Aki, tawagan natin, May.
Paano yung kape pa ko?
Yung kape gintago niya.
Strips lang yung cake.
Ano ba yung Reno?
Ay, no.
Nare-reels naman na ito dyan, oh.
Yung Reno, ano?
Chika, oh. Habang nagkakape.
Naka-charge.
Good man.
Wala namin yung five nine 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 five.
Saan ka ba nakatira man? Ba't ito kita nakikita?
Lanos eh.
Doon sa sa Armacel?
Private to.
Sa Armacel? Pasok?
Ano sila, Jean?
Uy, tinapay, Kanilson.
Mark, ilabas mo na yung Reno.
Atan! Ikaw? Kumain na kayo? Ay, nag-Jollibee ang mga animal, oh.
Pero mas masarap siya. Mainit kasi.
Tapos,
Walang pera kaya ano?
Mainit pa.
yung Reno sa Mark.
Habang mainit pa yung tinapay.
Wala akong malaki.
Tapos na ka naman may football.
Ayun na, naka-charge.
Yung Reno na lang.
Elena, para sa'yo to, oh. Yung malaking slice.
Ganun?
Wala nga dito.
Paubos na yung tinapay, wala pa ni Reno.
Yun, kain na.
Sino magtago?
I don't know. Si Mike siguro. Nee.
Ilabas mo na.
Paubos na yung tinapay, ilabas niyo na.
Ano yun pala, ma'am?
Masasayang yan. Di yan mga ano.
Saan yung Reno?
Tago nga.
Ano yun?
Si Mike yun.
Ano yung Reno na yan?
Ubus na, guys.
Reno yung cellphone. Oppo na Reno.
Ang sarap ng tinapay niyo. Anong brand to?
Mainit pa lang.
Unitop.
Mainit pa yun.
Yung?
Masarap to, Mark.
Ano ba yung Reno?
Ito, ito,
Eh, sa'yo, sa'yo, ma'am.
Judas, diba? Si Judas.
Kita mo yan yung galit niya?
Hmm. Kunwari ayaw yung pala.
Saan yung ano ito? Yung
Yes, box. Ayun yung kutsilyo, oh.
Hindi yan, pang size yan.
Sorry, ma'am.
Let's go.
Oh! Nandiyan ka na, reklamo ka pa.
Siguin mo yan. Kabilaan na.
Kabilaan.
Ito pa, sa kabila pa. Ah, ano yung palaman?
Ano yun sa palaman?
Palaman ng aso.
Ayan, yung ano ng sardinas.
Opo, sir.
Pwede na yun.
Hindi na ako sa akin.
Ulit ako tsara lang. Ang kakaroon talaga eh. Wait lang, tikman ko muna kung may lason. Wala.
Ako unang titikim.
Ako yung sa The King.
You know, Reno.
Yung anong espada, tawag doon. Kalimutan ko.
Nainis ka January.
Hmm?
Magkano slice bread nila dyan?
fifty.
Mura, mura doon.
Masarap ba yan?
Mainit pa. Yung, eh, ano nito? Uy, langaw!
Paigo, paigo.
Ano yung aso?
Dito na lang ako dito.
Ako na nakabidyo pala yan.
Mm.
Kita mo na yung mukha mo maya sa Facebook.
Pag hindi nyo nakita yan dyan sa YouTube kayo magtingin. Pero hindi ako pinapost doon pero sa YouTube ko.
Ubusin ko pala lahat agad.
Hindi na lang, bastos pa.
Masarap ba yun?
Naamoy ko yung cat food.
Oo. Isipin mo yung aso mo.
Ano? Ano yung, ano mo?
Naamoy ko yung cat food.
Papasok ko lang ako dito sa, ano, Karima.
Tinik lang. Paborito ko to.
Ikaw?
Patingin daw
Gutom na gutom yung tikbulo.
Ay, sorry.
Kaya nga naman nagkataon to eh.
Sorry, tayo.
Tikbulo.
Ay, ay, ano ba yun?
Masarap to Mark may mayonnaise.
Hmm.
Sarap yan.
Kaya nga.
Masarap pa sa kagabi.
Medyo ano naman ito.
<laughs> Bars, motherfucker. <laughs>
Sarap pagbangon ng tinapay.
Sarap ng atay.
Sarap malambot.
Hmm.
Okay, next.
Yun na yun.
Sarap pagbangon ng tinapay oh. Mainit-init pa. Bagong luto nakarang linggo.
Bagong init.
Eat well.
La
Si Mike, Melinda.
May kain si Mike.
Ano yung palaman?
Ito po, cheese.
Reno.
Liver dead.
Siyempre eh.
Si Mike naman meron pa.
Meron na ako blueberry.
Wow, yun masarap.
Kain kayo? Meron doon sa
Huh? <laughs> Hindi rin talaga magtanggi.
Yun ang masasarap talaga.
Masarap yun.
Galing pang ibang bansa.
Yum yun.
Palaman.
Yung palaman sa baba, bakit ayaw nyo?
Yung?
<laughs> Palaman sa baba, oh.
Saan?
Ba't ayaw nyo?
Saan? Gagi. Pastilan. Sausawan? Huy, kanina ka pa ba? Tapatay ka tuloy. <laughs>
Tuloy sa atin. Nagbalik ko na niya daw yung palaman din.
Ampun na ampun.
Wala. Wala.
Yan talaga.
Ayan ang masarap. Tapos may peanut butter.
Ayun na.
Eh, masarap to may peanut butter.
Ha?
May ka na.
Peanut tsaka ganyan?
Wow.
Yes po, sir.
Pahingi ako. Di na sana ako magkain eh. <laughs>
Peanut butter ko, di ba ano?
Ano ka?
Tikman natin, tikman.
Gusto mo yon?
Tikman.
Sarap yung timay.
Ano te? <laughs> Tama ka dyan.
Halo-halo na yung palaman na kinain natin, ah.
Masarap yun pag meron. Oo, tamo. Pustahan tayo, magugustuhan mo rin.
Lagyan ng peanut butter, ganyan.
Oo, kabilaan.
<laughs>
<laughs> Maraming nakaabang. <laughs>
Timay, ubos na timay.
Lang.
Grabe ko itong palaman, no?
Ano to? Ay, masarap yung ube.
Di pa nga sure, di mo pa nga sure yung lasa eh.
Yung ganyan yung kinatayo mo na ube siguro.
May ibigay mo lang din.
Masarap yan, may peanut butter. Hindi kami nakakain ako ng gagi. Kakawi ko pa naman ito. Kaya gusto ko nga mag-ganyan. May kulang pa ba?
Tikman.
Grabe siya kay Timay, pinabalik-balik mo doon.
Ayan na, ayan na.
Timay, naubos na.
Eh, yan na.
Eh! Yan na.
Uy, hindi halatang.
Solid.
Diyan Diyan lang kayo nakain na.
Oy!
Nagsabi ka pa.
Subsob ka na rin.
Okay na sa akin.
Ito yung mix.
Lakas ka.
Tira mo lang dyan sa
Malakas ka, may laban tayo mamaya.
Masarap nga to.
Labanan ka tayo ni Mark.
Tikman mo lang.
Kailangan maka tatlo ah.
Wala ka nag-inom ng ano. Wala. Wine. Ano yan, te?
Your turn.
Ha? Ay, kaya.
Sunod dyan. Ah, baka mo dyan. Masarap.
Sige po.
Ah!
Oh!
Sorry, te. Saan yung ano mo, te?
Sir Limite.
Bakit ako?
Bakit eh? Legit?
Sarap?
Oo nga.
Paano?
Kabilaan mo lang.
Ito isa.
Gusto agad ng jam mo tiya.
Sabi, wala pa natin sa ginagawa.
Sino yun?
Ako, te.
Ano? May ma- ano siya, may mani.
Ano daw?
Ah, sige po.
Oh, tikman mo.
Ay, ina ko magpalaman kasi yan.
May peanut butter.
Maasin-asin.
Na merong ano.
Ah.
Ano lang
Tapos ganun, magsasaklob.
Opo.
magsaklob.
Saklob man talaga.
Masarap talaga yung Nag-uwi na si Sir Moron.
Halo-halo yan para malaki tayo niyo ba?
Social ang palaman natin, ah.
Hindi na pinansin ni Liver Spread.
Wala ito ng pansin na ni Big Bird, eh.
Ay, hinanap niyo. Daw, pag-aagatin to.
Okay lang yan.
Combination.
Palaman.
Mm.
Pagkam lang to, pagkam.
Paunahan ko na lang yan.
Kapay man ang tubo ko.
Sarap talaga yung peanut na yun.
Naka, nakalimutan ko na si Pastor ni Goe.
Huwag mo bigla.
Iyak kasing dalawa, sige pa iyak tapos magta magtawa dumago ang dalawa.
Huwag yan bakit lang.
Dapat kinuntian mo na yung peanut mo.
Si Bok put-put pala.
Hindi si
Put-put tao pala.
Dapat ganito siya.
Ilan ba yung
Isa lang.
Yummy, yummy yung peanut mo, dagay.
Pero dapat sa amin, dalawa.
Hindi lang. Isang sandok lang
Malala sa
Ako pa na.
ah.
Mas malala sa amin yung peanut kaysa sa berry.
Bigyan mo daw sa ibabaw ko yun. Tikim lang.
Ito.
Ilan taon na siya?
Okay na, patong mo lang.
Putpot? Matanda na yun. fifteen times seven.
Wala laman.
one hundred plus na yung siya.
Sa ano nila, sa ano talaga nila.
Oh, agal!
Sa, sa edad nila, one hundred plus na siya.
Sa edad nila.
Pero mat
Yung tito.
Kaya Ari, iba yung trip nyo.
Ha?
thirty-nine pa.
Uy!
Ay, mga pre.
Tama oh.
Nauna Nauna pala yung ano nila, yung
Yaman dyan niya. Ala, Diyos ko, ano na na yung palaman niya rin, oh.
Okay na lang. Matamis siya.
Yun na ngayon dati tayo na sa amin.
Thank you.
Hinanap nga nila si Snowy.
Si Snowy, yun.
Hinanap ni Early. Where's Snowy?
Hindi na pala alam ko na. Mamatay.
Hindi pala niya alam na namatay.
Ah, likot pa naman ni Snowy talaga. Ganun, ganun, ganun dyan.
Kasi sa kanila yun iniwan. Nung nag-Hong Kong kami, sa kanila talaga giniwan yun. At saka mabait kasi si Snowy. Kaya hinanap niya.
Shit.
Magka one year na si Snowy, di ba?
Nakakailan lang, no?
Oo, parang kailan lang. Yung nagkain tayo doon, no?
Hmm.
Yung lagi nagalakad-lakad din.
Oo, yan.
Oo.
Hinanap ka ng customer.
Galakad.
Sabi niya, si ano yung, yung ano, yung makulit na aso. Ay, namatay na yun siya.
Eh, gulat ako.
Bila naman nga sana kami, ayaw na ni Dada yung princess, ginadala ni Mike.
Pagbalik ko, palabas.
Ayaw na Dada.
Ayaw na ni Daday.
Ay, ayaw ko na.
Kaya mo kasi pag mag-alaga, tapos mamatayan.
Sabi niya, ayaw ko na, Noy.
Iyak-iyak ka rin talaga. Yung mga ayos ko sa
Sobrang tamis.
Pasok sa Rujin.
Tapos na, wala pa nga sila tapos.
Tapos na po, wala na.
Kaya nga, agad.
Wala na. Sinabi ba ba?
Gusto rin.
Wala na. Ay, ito pa.
Eh, ah, palamanan mo na.
Parang sino pa?
Naya na yan sila. May last, last naman na. Hindi na nila galawin yan.
<laughs> Pinoy, gaya ng Pinoy. Dindi, yung gano'n may go na.
Wow!
Isa na lang na, oh, palamanan mo
Go na.
Ganyan ang Pinoy, te.
na yun.
<laughs> Ikaw. Mm. Ikaw.
Ayaw na yan. Lahat Ayaw ko na oh.
May isa pa. May isa pa.
May iba pa oh. Pero may isa pa. May dalawa pa.
Larry, may isa pa.
May Spanish siya kachuko. Ano Gusto niya daw muna, te. Oh, buntis!
Naya.
Ay, buntis!
Si ano na lang, oh, si Mark.
Jumar. Mark, may isa pa raw to. Isa pa, tinapay.
Okay, Nelson. Isa na lang din yung pa talaga kunin?
Imagine.
Huwag na kasi.
Kaya.
May Spanish pa. Oh, ito.
Kaya kaya.
Palaman. Ah. Akin na lang. Sino pa?
Aki. Where are you?
Siya!
Palamanan mo na lang kasi, kay makain lang man siya.
Para man mo na, ikaw, ikaw magkakain yan mamaya.
Ayoko na.
Eh!
Ay, patay mo na.
Tang